Hey, ma'am.
Close na po.
Hi, we got here this one a lot.
Welcome mga KA-IGEET.
Makita yun ah.
Hello mga KA-IGEET.
Mga KA-IGEET. KA-IGEET talaga sis.
Oo. KA-IGEET, aalis na kami. Sarado na yung...
Uh, we're leaving uh, SM here at SM.
Ah, wala na. Sarado na daw. Ah, okay.
Uy, pwede man doon, doon, doon.
Pwede.
Sabi?
Pwede, pwede. Yes, nalibre ako sa sak- sa ano.
Really?
Sa, alin dyan yung sa akin?
This one.
Sa doon sa kabila mo. Sa, sa kabila, sa entrance doon. Hala, layo kay kadira, uy. Exit, di ba na dira?
Oo. Layo.
Layo jud ako yan.
Saan po tayo? Saan?
Muikot pagalita na unsa man ni oy.
Kami mga, kami pasikat. <laughs> Kung kailan magsasara sa bumili.
Okay ra kay muikot man ta oh, dana oh. Ikot yapon.
Ha? Ah, doon dala tayo.
Si Sir Louie na po magsasarado ng SM.
Oo.
Siya po ang
Sir Louie na bahala.
Ah.
Sir Louie po may-ari ng SM ngayon.
Baka may tira-tira pa dyan.
Baka may tira-tira pa po.
Hindi na ako nakaraan sa Baker.
Oo.
Bakit man?
Ah, close na.
Baka gusto niyo nang bumili ng ano, mga rus igit.
Igit.
Takla.
Buang ka talaga.
Hindi.
Asa man ta?
Dito lagi pikas na na entrance.
Hindi mo.
Bilisan niyo kasi para may elevator.
Saan ba tayo?
Ganyan na. Let's on left.
Wala na. Wala. Lugi.
Too late.
Bahay ni Kuya.
Wala tayong chicks.
Bahay.
Bibi.
It's my first time.
Ano sa ko bahay ko?
Bahay ni Kuya.
BMK siguro B.
Walang chicks.
Ay, Big Brother bahay.
Walang chicks.
Big Brother Cake.
Big brother.
Oo. Yan sila. Wala akong masabi. Hindi ako marunong mag-vlog, guys.
Egg, yung itlog, excited things the I this.
Hi guys.
Hindi marunong mag-vlog.
Hi guys.
Welcome to my vlog.
For tonight's video.
Ano, ang bango dito ba?
Naka-live to, naka-live.
Ay, Diyos ko, like ka.
Hindi, hindi to naka-live.
Ano yan? Vlogger.
You will be the one to introduce to
Blank.
Wait lang.
introduce the ano.
Let's introducing TJ Salon Professional by Tony
Ah, aakit pa tayo.
Thanks to for thanks to Derm Clinic, David Salon.
Jackie. Welcome to David's Salon. Yes, your eyewear specialist.
Tara
Christmas na Christmas na dito.
Meron pa supermarket.
Food Court,
Wow, sarado
Supermarket.
Knowledge Eye Center.
na.
Supermarket.
Super, super, supermarket.
Uniqlo.
Nakakaagaw kasi magsasara na.
Oy, Uniqlo.
Unique Law. Glow, glow, glow.
Jollibee.
3 minutes, pwede na to. Saan tayo?
Jollibee.
Ah, dito na.
Jolly, Jollibee, Starbucks.
Bye-bye. Hindi na tayo nakakain.
Ay, hindi kakain.
Jollibee.
Kumain na tayo ng tanga. Ano ah?
Pagka, kain na ba yun?
Yeah, we, we did.
Oo. Ma'am, ah, ma'am,
Wait lang si...
Sino ba? Lo! Wala pa yung, wala pa yung pangkad pa.
Din... Ah, di- dinner na pala yun.
Ala! Ano?
Dinner na pala. Akala ko pang tanggal gutom na. pang... Nakawawa naman ako, gutom pa ako.
Ala, gutom po pala siya.
Hindi, joke lang.